Ang pinakabagong hakbang ng Tsina ay maaaring tuluyang nagpabagsak sa naghihingalong ekonomiya ng Rusya. Mukhang madrama ang sinabi, pero hindi ito overacting. Kamakailan lang, tahimik na tinapos ng Beijing ang isang tagong sistema ng subsidiya na matagal nang nagpapanatili sa buhay ng pangunahing pamilihan ng export ng Moscow. Dahil dito, bumabagsak na ang isa sa huling pangunahing kita ng Rusya. Ipinapaliwanag sa video kung paano kinansela ng Tsina ang bailout para sa ekonomiyang naapektuhan ng digmaan ng Rusya. Paano pinahina ng desisyong iyon ang pananalapi ng Rusya at bakit mag-isa at lantad ngayon si Putin? Noong Setyembre, inalis ng Tsina ang hindi opisyal na subsidiya sa mga kumpanyang pag-aari ng estado na nag-aangkat ng tanso at nikel mula Rusya. Hindi ito opisyal dahil hindi naman inanunsyo sa publiko ang mga subsidiya. Tahimik itong ginawa bilang rebate at diskwento kaya mas mura na bilhan ng mga kumpanyang Tsino ang metal mula Rusya na ginawa nila ng malakihan. Nakabili sila ng metal sa mas mababa, binenta sa normal na presyo, at nakuha ang diperensya. Simple lang ang kasunduan. Nagbigayan tayo ng tulong. Kaya nakatanggap ng lihim na suporta ang industriya ng metal ng Rusya at nanatiling kakompetensya sa mundo. Hindi lang nakatulong ang subsidiya, sila pa ang naging gulugod ng metal industry ng Rusya. Sa loob ng maraming taon, nagsilbi silang parang di nakikitang tulay na nagpapanatiling buhay sa mga export kahit halos lahat ng bansa ay isinara na ang kanilang mga pinto. Nang magparusa ang Europa at Estados Unidos, nawalan ng access sa pangunahing merkado ang Rusya. Halos buong magdamag, tumigil ang kumpanyang kanluranin sa pagbili ng metal mula Rusya. Tulad ng tanso at nikel, ipinagbawal ng London Metal Exchange at Chicago Mercantile Exchange ang mga metal mula Rusya. Magdamag, ang Tsina na lang ang pangunahing mamimiling tumatanggap ng tawag, ngunit hindi lang ito bumibili. Tahimik nitong binuhay ang sistema gamit ang pinansyal na insentibo na nagpayaman sa mga kasunduan kahit delikado. Ang benepisyong ito ang dahilan kaya tuloy ang operasyon ng mga pabrika ng Russia, nababayaran ang mga minero at hindi bumabagsak ang ruble. Hindi totoong pakikipag-partner ito. Parang life support lang na kunwaring kalakalan. Kaya noong nagpasya ang Beijing na putulin ito nitong nakaraang Setyembre, hindi lang ito basta pagbabawas ng gastos, kundi nagpapadala rin ito ng mensahe. Ayaw na ng Tsina na pasanin pa ang nahihirapang export economy ng Rusya, kahit parang kanta ng masamang pag-ibig pakinggan. Para maintindihan mo kung ano ang nawala sa Rusya, kailangan mo munang pahalagahan kung ano ang meron sila noon. Malinaw na ikinukwento ng mga numero ang nangyari dito. Mas maaga ngayong taon, nakita ng Rusya ang biglang pagtaas ng export ng metal papuntang Tsina. Tumaas ng animnapu't anim porsyento ang benta ng tanso at dumoble ang export ng nikel kumpara sa nakaraang taon. Dahil sa sistema, naibebenta ang aluminyo ng Rusya ng higit dalawampu porsyento mas mababa sa global na presyo. Kung titingnan mo ang mga numerong ito, hindi mo na kailangang maging henyo para malaman na napaka-epektibo ng mga subsidiya ng Tsina. Gumawa sila ng win-win na sitwasyon.
Patuloy ang operasyon ng mga pabrika ng Rusya at malakas ang export nila. Nakuha ng Tsina ang murang, murang hilaw na materyales para sa industriya nila. Pero ngayon, nawala na iyon at tahimik na umaatras ang Beijing. Opisyal, walang nagsasabi kung bakit, pero hindi naman mahirap makita kung ano ang nangyayari. Ayaw ng Tsina masyadong umasa sa bansang di pinapayagang pumasok sa pangunahing pandaigdigang merkado. May sarili ring mga hamon na kailangang harapin ang ekonomiya ng Tsina. At hindi prioridad ang panatilihing buhay ang Moscow sa pagtigil ng mga subsidiya. Pinoprotektahan ng Tsina ang sariling industriya laban sa pabago-bagong presyo at supply habang hinahayaan ang Rusya na malugmok. May isa pang dahilan na hindi madalas na pag-uusapan. Sa madaling salita, magulo ang Rusya at ayaw ng Tsina na madamay dito. Tatalakayin pa natin ang anggulong ito sa loob ng ilang minuto. Pero, gaya ng inaasahan mo, agad ang naging epekto ng desisyong ito. Nang walang diskwento, naging mas mahal at hindi nakaakit-akit ang mga metal ng Rusya. Magdamag lang, agad nawala ang kalamangan nila. Dahil dito, nagsimulang maghanap ng ibang mapagkukunan ang mga mamimiling Tsino at lumipat sila sa mga supplier mula sa Timog Silangang Asya, Afrika at Latin America. Mas mura ang paggawa, may bagong reserba, at mas mababa ang panganib sa politika sa mga rehiyong ito. Hirap nang ibalik ang mga mamimili kapag lumipat na sila. Dahil dito, naiwan ngayon ang Rusya na may sobrang mahal na mga metal at mas kaunting mga customer. Ang parehong tanso at nikel na mabilis na nabebenta noong unang bahagi ng taon ay ngayon ay nakaimbak na lang sa mga bodega. Hirap ang mga exporter magsara ng kontrata at lumiit kita nila. Sa global na kalakalan, kapag nawala ang bentaha sa presyo, nawawala rin ang posisyon sa merkado. Gaya ng nangyayari ngayon para sa Kremlin, hindi lang ito aberya sa kalakalan, kundi malaking dagok sa ugat ng plano nilang makabawi matapos ang mga parusa. Noong nagsara ang mga pamilihan sa kanluran noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, mas lumakas ang pagdepende ng Rusya sa Tsina para ibenta ang kanilang produkto. Mga metal, langis, gas, kahoy. Sa madaling salita, lahat ng maaaring maipuslit pa sa mga hangganan ay napunta sa mga pantalan ng Tsina. Naging lifeline ng Moscow ang Beijing, kaya patuloy itong nakakapagyabang sa record na export kahit na nakahiwalay na ito. Ngayon, habang umaatras ang Tsina, unti-unti nang nawawala ang mga record na iyon. Tama ka, parang kwento talaga ito ng unti-unting pagbagsak. Hindi agad mawawasak ang Rusya, pero dahan-dahang nadadagdagan ang pinsala sa ekonomiya nila sa pagdaan ng panahon. Sa ngayon, sobrang sama ng timing ng mga putol na subsidiya. Sa totoo lang, sagad na ang badyet ng Rusya. Patuloy na tumataas buwan-buwan ang gastos sa digmaan na sumisipsip ng pondo mula sa ibang sektor. Pinutol ang serbisyong panlipunan, nagyelo ang pensyon, at lumiit ang subsidiya sa rehiyon. Mataas ang implasyon at bumaba ng mahigit walo porsyento ang tunay na sahod ngayong taon. Tumataas ang gastusin ng mga karaniwang Ruso, pero hindi tumataas ang kita nila. Dumarami ang hamon sa pamahalaan mula sa lahat ng direksyon at mas titindi pa ito dahil sa pagbagsak ng industriya ng metal. Dahil halos lahat ng federal na budget ay umaasa sa buwis at kita mula sa pag-export ng enerhiya. Ito ang pangunahing pondo para sa militar, infrastruktura, kalusugan, at edukasyon. Noong nakaraang taon, dolyar animnapung bilyon ang naidulot ng tanso, nikel at aluminyo. Ang kita na iyon ang pumuno sa kakulangan mula sa mababang presyo at export ng gas. Pinanatiling bukas ang pabrika, binayaran ang manggagawa, at nabigyan ng ginhawa ang Moscow. Dahil binabawasan na ito ng Tsina, bumabagsak ang kita, wala nang diskwento, bumababa ang demand, at unti-unting bumabagsak ang presyo. Bumababa na ang dami ng export at inaasahan ng mga analyst na babagsak ng twenty to thirty porsyento ang kita mula sa metal bago matapos ang taon. Hindi lang yan gasgas, kundi isang malaking hukay. Ibig sabihin, bababa ang pondo sa depensa, kulang ang suporta sa mahihirap na rehiyon, at lalo pang babagsak ang halaga ng ruble. Hindi lang ito problemang pinansyal, kundi direktang dagok sa pundasyon ng ekonomiyang ikinabubuhay ng Rusya. Ibig sabihin, kailangan pumili ng Kremlin kung magbabawas ng serbisyong pampubliko o mag-iimprenta ng pera para manatili, na posibleng magdulot ng mas mataas na implasyon. At nangyayari ito sa pinakamasamang panahon. Dagdag pa, ang krisis ay nagdulot ng kawalang katiyakan sa mga pabrika sa kabundukan ng Ural na mina, ng nikel at tanso. Itinayo ang mga bayang ito dahil sa industriya ng metal. Kapag bumagal ang demand mula sa Tsina, nawawalan ng trabaho ang mga manggagawa. Humihina ang lokal na ekonomiya at nahihirapan ang mga pamahalaang panrehiyon sa pondo. Hindi ito krisis na biglang puputok, pero nagsimula na ang dahan-dahang paghihigpit. Isipin mo na lang ito bilang isa pang hindi magandang sorpresa para sa Moscow sa malapit na hinaharap. Mas masakit dahil wala nang panlaban ang Rusya sa hakbang ng Tsina. Hindi ito makakapagparusa o makahiling ng renegosasyon dahil siya ang mas mahina sa relasyon. Gaya ng inaasahan, ang mga hamong dulot ng kaguluhan ay panig lang dahil hindi naman naapektuhan ang Tsina. Dahil wala na ang mga subsidiya, maaari na silang bumili ng mga metal mula sa kung sino mang nag-aalok ng pinakamagandang presyo. Nagbibigay ito ng kabibigay ito ng kalamangan sa Beijing. Nakakatawa, pwede pa rin nilang bilhin ang metal mula Rusya, pero ngayon mas mura na ang presyo. Ang Rusya naman, sa kabilang banda, ay hindi madaling makahanap ng mga bagong customer na pilitang magbigay ng mas malaking diskwento para magpatuloy ang pagpapadala ng produkto. Kung hindi, mapupuno lang ng paninda ang bodega na hindi mabebenta.
Talo ito para sa Moscow. Magbenta ng mura o huwag magbenta, panalo pa rin ang Tsina. Ang pag-export ng metal ng Rusya ay hindi lang lokal na issue. Naapektuhan din ang pandaigdigang merkado. Kamakailan lang, isa ang Rusya sa pangunahing tagapagtustos ng nikel, tanso, at aluminyo sa mundo. Malaki ang papel ng Rusya sa pagpapanatili ng presyo ng mga metal na gamit sa konstruksyon at electronics. Ngayon, humihina ang demand mula Tsina at lumiit ang export ng Rusya, kaya nasisira na ang balanse. Napapansin na ng mga mangangalakal sa London at Singapore ang mga pagbabago. Mas mahigpit ang supply sa ilang kategorya, lalo na sa mataas na uri ng nikel at pinong tanso. Kasabay nito, nag-aalok ang Rusya ng mas mababang uri ng stock sa mas murang presyo. Sinusubukang panatilihing dumadaloy ang pera. Ang kakulangan at labis na supply ang sanhi ng paggalaw ng presyo. Mas mahirap hulaan kung magkano ang magiging presyo ng kahit ano sa susunod na linggo, lalo na sa susunod na buwan. Ang ganitong kaguluhan sa presyo ay hindi lang apektado ang Russia at China, kundi nagbibigay din ng pressure sa ibang producer. Nahaharap ngayon ang Chile, Indonesia at Peru sa di inaasahang kompetisyon. Kinukumpara na ngayon ang kanilang metal sa mas murang stock ng Russia, kahit magkaiba ang kalidad. Nakakagulo ito sa mga benchmark at nagpapahirap sa pangmatagalang pagpaplano para sa lahat ng kasali. Pero hindi puro masamang balita ito para sa ibang mga exporter. May mga bansang may likas yaman na ginagamit ito para muling talakayin ang mga kasunduan. Ang mga mamimili gaya ng China, na dating umaasa sa Rusya, ay ngayon lumilipat sa ibang supplier, kaya lumalakas ang kapangyarihan ng mga ito. Sa likod ng pinto, binabago ang mga kontrata, kasunduan, at binubuo ang bagong alyansa. Ang dating simpleng pagbabago sa pagbili ng mga Tsino ay naging pandaigdigang pagbabago sa pangangalakal at pagpepresyo ng metal. Malinaw na hindi natutuwa ang Rusya at gumamit ito ng propaganda. Sa Moscow, may magpapalabas na pansamantala lang ito at tatawaging technical na pagsasaayos o pagsusuri ng polisiya. Pero ilusyon lang yan. Hindi madaling gumawa ng desisyon ang Beijing sa kalakalan. Laging may estratehiya sa bawat hakbang, lalo na kung kasama ang Rusya. Matagal nang binuo ng pamahalaang Tsino ang malawak na network ng mga supplier sa Africa, South America, at Southeast Asia. Hindi ganoon kalaki ang pangangailangan nito sa Rusya kumpara sa pangangailangan ng Rusya sa China. At iyan mismo ang dahilan kung bakit kayang umatras ng Beijing ngayon. Ipinapakita rin ng desisyong ito kung paano tinitingnan ng China ang kinabukasan ng Rusya. Mukhang alam na ng Beijing na di na mapagkakatiwalaan ang Rusya bilang matagalang kaagapay sa ekonomiya. Ang digmaan sa Ukraine ay kumitil sa pananalapi at reputasyon ng Moscow. Ginagawang delikado para sa China ang pamumuhunan sa Rusya dahil sa mga parusa, hindi matatag na merkado, at hindi tiyak na politika, dahil higit nilang pinapahalagahan ang katatagan. Iyan ay malaking pulang babala. Tahimik na paraan ng pagsabi na binabawasan namin ang aming panganib ang pagbabawas ng subsidiya. Kapag tiningnan sa mas malawak na perspektibo, Makikita mong hindi lang issue sa metal ang nagpapakitang lumalala ang relasyon ng Tsina at Rusya. Kamakailan, dumarami ang palatandaan na posibleng tapos na ang Tsina sa Rusya. Hindi ito sa isang dramatiko o nakakagulat na paraan, kundi sa tahimik at sistematikong pag-atras na halos hindi mo na kayang bale, balewalain. Parang pinapanood mo ang isang tao na dahan-dahang umaatras mula sa isang masamang kasunduan sa negosyo habang magalang na nakangiti sa buong oras. Sa ibabaw, tinatawag pa rin ng dalawang bansa ang isa't isa na mga estratehikong kasosyo. Pero sa ilalim, mabilis na nagbabago ang balanse. Ang pinakamalinaw na ebidensya nito ay sa kalakalan. Noong Agosto, lumabas ang mga numero na nagpapakitang bumaba ng mahigit labing anim porsyento ang mga export ng Tsina sa Rusya, habang halos labing walo porsyento naman ang ibinaba ng export ng Rusya sa Tsina. Sa relasyong dating itinuring na matatag ng dalawang gobyerno, tila masakit ang mga numerong yan. Dalawang taon lang ang nakalipas, bumibili na ang Tsina ng langis mula Rusya sa pinakamataas na antas. Kasabay nito, napupuno ang mga tindahan sa Rusya ng mga produktong galing Tsina, na lalo pang pinagtitibay ang kanilang matatag na pagkakaibigan. Ngayon, tapos na ang honeymoon phase at nawalan na rin ng sigla ang ekonomiya. Nauubos na ang mga kasunduan, lumiit na ang mga order, at ang tinatawag na Pivot East na ipinagmamalaki noon ng Moscow ay nawawalan na ng lakas. Kaya ano ang nangyari? Simple lang talaga. Nakuha ng Tsina ang gusto nila. Sa simula ng digmaan sa Ukraine, sinamantala ng Beijing ang desperasyon ng Rusya. Nag-ipon sila ng langis, gas, diskwentong uling, at murang industrial na metal sa kanilang reserves. Pinalawak nito ang merkado sa Rusya sa pagbaha ng sasakyan, electronics, at makinarya matapos tumigil ang mga kumpanyang kanluranin sa pagbebenta. Sa loob ng ilang panahon, parehong nakinabang ang dalawang panig. Pero nang mapuno na ng Tsina ang kanilang mga imbakan, ma-replenish ang kanilang mga reserba at makakuha ng mga bagong kasunduan sa enerhiya sa mga bansa sa Gulpo, biglang bumaba ang pangangailangan nila sa supply mula Rusya. Kung hindi na kailangan ng Tsina ang isang bagay, hindi nila ito bibilhin para makisama. Ang Beijing ay tapat sa estratehiya, hindi sa damdamin. Ang ekonomiya ng Rusya ay nakadepende sa pangangailangan ng Tsina para manatiling buhay. Ang Tsina naman, kayang humanap ng kailangan nito sa ibang lugar. Malaki ang impluwensya nito, ngunit bahagi lang ng kabuuan ang kalakalan. Ang tunay na pagbabago ay nasa asal ng Tsina. Nitong nakaraang taon, maingat na iniiwasan ng Beijing ang mga galaw na posibleng magdulot ng negatibong reaksyon mula sa kanluran. Ang Estados Unidos, sa ilalim ng ikalawang termino ni Trump, ay nagpatupad ng mas mahigpit na mga parusa, hindi lang laban sa Rusya, kundi pati na rin sa anumang kumpanyang tumutulong sa Moscow na iwasan ang mga restriksyon. Kasama rito ang mga bangko, kumpanya ng shipping, at tech suppliers sa China. Malinaw ang mensahe ni Trump. Tumulong ka sa Rusya, magbabayad ka.
Para sa Beijing, bangungot ito. Hirap ang ekonomiya, bagsak ang pamilihan ng ari-arian, tumataas ang youth unemployment, at bumababa ang export. Ayaw ng Tsina ngayon ng digmaang pinansyal laban sa Washington. Habang bumibili pa rin ito ng langis sa Rusya, binabawasan na nito ang iba pa, tulad ng mga metal. Tahimik na kinansela ang mga kasunduan sa makinarya, elektronika, at piyesa ng industriya. Bumagal din ang malalaking proyektong konstruksyon. Mas nagiging istrikto ang mga bangko sa Tsina sa mga kliyenteng Ruso. Hinigpitan ng patakaran at isinasara ang mga account na delikado. Lumamig ang relasyon. Kaya nagmamadali ang mga opisyal sa Moscow na ayusin ang epekto. Tahimik na iminungkahi ng Ministry ng Industriya at Kalakalan ang emergency tax break para matulungan ang mga exporter. Kasabay nito, sinusubukan ng state media na pakalmahin ang publiko sa pagsasabing nag-a-adjust lang ang Tsina sa mga pagbabago sa mundo. Pero sa likod ng mga eksena, tensyonado ang lahat. Iniulat na nagdaos ng pribadong pagpupulong ang mga metal executive at hinihikayat ang Kremlin na kumbinsihin ang Beijing sa suporta. Wala pang nangyayari. Hindi mahirap isipin na ang ganitong mga pagpupulong ay nagaganap sa iba't ibang industriya sa pagitan ng dalawang higanteng ito. Sa Tsina, sinisimulan ng Minmetals at Norinco ang pagsusuri sa supply na kasunduan nila sa mga kasosyong Ruso. Inilipat na sa mga tagagawa sa Timog Amerika, lalo na sa Chile at Peru, ang ilang hinaharap na order dahil mas matatag ang presyo at mas mababa ang panganib sa politika. Tahimik pero sinadya ang mga pagbabagong ito. Wala pang pahayag ang Beijing at ang katahimikan nila ay nagsasabi na rin ng marami. Hindi ito hindi pagkakaintindihan o pansamantalang hinto, kundi pagkalkula at pagkilos. Pinoprotektahan ng Tsina ang sarili nitong mga industriya, binabawasan ang pagkakalantad sa isang ekonomiyang may parusa, at tahimik na lumalayo mula sa isang ugnayang pangkalakalan na hindi na nakabubuti sa kanilang interes. Samantala, naghihintay pa rin ng sagot ang Rusya, na malamang ay hindi na matatanggap. Mas malalim pa ang instinct ng survival kaysa kalakalan at teknolohiya. Pinakasensitibo ang bahagi kung saan klaro ang pag-aatras. Noong isang taon, pumirma ng kasunduan ang mga kumpanyang Chino at Ruso sa artificial intelligence, telekomunikasyon at robotics. May usapan ukol sa bagong research hub, pinagsasaluhang sistema, at pagsama ng Chinese chip sa defense project ng Russia. Marami sa mga planong iyon ay nawala na. Ang ilan ay nakapos. Ang iba ay iniwan na lang. Bakit kaya? Dahil alam ng Beijing kung gaano kahina ang sarili nitong sektor ng teknolohiya kapag binusisi ng kanluran. Tinitingnan na ng Estados Unidos at Europa ang mga higanteng teknolohiya ng Tsina bilang mga posibleng banta. Kung mahuli ang mga kumpanyang naglilipat ng advanced na bahagi o software sa Rusya, matindi ang magiging galit. Hindi kakayanin ng Tsina ito. Hindi nito isasakripisyo ang global na ambisyon para tulungan ang Moscow na buuing muli ang bagsak na industriya ng depensa na inilantad ng Ukraine. Parang makata ang sandaling ito.
Matagal nang nagbabala ang Moscow sa panganib ng sobrang pagdepende sa ekonomiya ng kanluran at nais nitong patunayan na kaya nitong magsarili. Sa halip, lalo pa itong naging mas dependent. Ngayon naman sa Beijing, at nang hindi na naging maginhawa ang pagiging dependent, pinutol ng Tsina ang suporta. Ibang may hawak ng kapangyarihan, pero pareho pa rin ang kwento. Mahalaga ang desisyon ng Tsina na itigil ang subsidiya sa mga kompanya nitong bumibili ng metal mula Rusya. Sa unang tingin, mukhang maliit na pagbabago sa polisiya, pero malaki ang epekto nito. Hindi lang para sa Rusya. Sa Tsina, mahalaga ang hakbang na ito dahil nakatuon ang mga tao sa sarili nilang buhay. Nag-aalala sila sa trabaho, tirahan, at pagtaas ng presyo. Hindi direktang kinokondena ng state media ang Rusya, ngunit bihira rin nitong purihin ang digmaan. Mas tinatalakay online ang ekonomiya ng Tsina kaysa sa mga labanan sa Moscow. Hindi interesado ang mga kabataan tumulong sa ibang bansa na makipagdigma kung walang malinaw na panalo. Kita ng pamunuan sa Beijing na mas malaki ang problema ng Tsina sa loob ng bansa kaysa sa digmaan ng Rusya. Mabagal ang ekonomiya, mataas ang youth unemployment, at hindi matatag ang presyo ng ari-arian. Ang paggastos ng pera para tulungan ang Rusya ay maaaring makasama pa sa Tsina kaysa makatulong kanino man. Ang pagbawas ng subsidiya para sa mga metal ay isang matalinong hakbang. Pinoprotektahan nito ang ekonomiya ng Tsina at inuukol ang yaman sa lokal na pag-unlad. Mas pinili ng Tsina ang sariling katatagan kaysa tulungan ang mapanganib na kaalyado. Hindi ibig sabihin na tuluyang tinapos ng Tsina ang relasyon sa Rusya. Nakikipagkalakalan at nakikipag-usap pa rin ito sa Moscow. Pero sa mga kondisyon na ng Tsina, mas maliit ang kasunduan, mabagal ang bayaran, at mas maingat ang kontrata. Hindi na makakaasa ang Rusya sa garantisadong mamimili o tuloy-tuloy na suporta. Kaya sakuna ito para sa Moscow. Hindi lang metal ang apektado ng presyon, pati ibang malalaking industriya ng Rusya na umaasa sa demand ng Tsina ay bumabagal na rin. Ang sektor ng kahoy, na dating umaasa sa export sa mga kumpanyang pangkonstruksyon ng Tsina, ay nakakatanggap na ngayon ng mas kaunting order. Bumaba ang demand para sa kahoy mula Rusya dahil natigil ang mga proyekto sa real estate sa Tsina. Kaya apektado ang mga lagarian. Nahihirapan din ang mga kumpanyang pangtransportasyon, rehiyonal na ekonomiya, at export ng makinarya at chemical. Nag-ulat ang mga tagagawa sa Rusya ng pagkaantala, kanseladong kontrata, at mahigpit na pagpopondo. Mas nag-iingat na ang Chinese buyers at lumilipat sa suppliers sa Southeast Asia at Europa. Nahihirapan ang mga kumpanyang Ruso maging kompetitibo dahil sa limitadong access sa pandaigdigang kredito at tumataas na gastos sa produksyon. Pati agrikultura sa Russia na inaasahang tutulong laban sa parusa ay ramdam na rin ang paghihigpit. Bumabagal ang export ng butil, karne, at mantika sa Tsina habang naghahanap ng ibang mapagkukunan ang mga mamimili. Ang, ang Kazakhstan, Uzbekistan, at ilang bansa sa Afrika ay nag-aalok ng mas murang alternatibo at mas mababang panganib sa politika. Dahil dito, napipilitan ang mga producer ng Rusya na magbaba ng presyo o malagay sa panganib na mawalan ng bahagi sa merkado. Hindi lang bumababa ang benta, kundi mabagal na umatras halos lahat ng pangunahing sektor. Hindi tuluyang pinuputol ng Tsina ang ugnayan, pero malinaw na binabawasan nito ang pagkakalantad nito. Tahimik na nagsimula ang pagbabago sa mga metal, pero ngayon ay kumakalat na ito sa kahoy, makinarya, kemikal, at pagkain. Napapansin ng Rusya na lumalayo na ang pangunahing katuwang nitong Tsina sa kalakalan. At ramdam na ang epekto. Estratehikong desisyon ito ng Tsina. Hindi ito tungkol sa galit o paghihiganti. Layunin ng bansa na protektahan ang ekonomiya. Bahagi ng mas malaking pagbabago sa ekonomiya ng Tsina. Matagal umasa ang Beijing sa malaking gastos at subsidiya para lumago. Pero ngayon ay nakatuon na sa matatag at dekalidad na paglago. Lahat ng gastusin ay dapat para sa pangmatagalang layunin ng Tsina. Di na angkop ang pagtulong sa Rusya. Ang pagkansela ng subsidiya ay pumoprotekta sa mga industriya ng Tsina, nagpapalakas sa merkado ng metal, at nagpapababa ng pandaigdigang panganib. Ang pagbabagong ito ay bahagi ng mas malaking pandaigdigang uso. Ang mga bansang dating umaasa sa Rusya ay ngayon ay naghahanap na ng ibang mapagkukunan. Halimbawa, binawasan ng India ang pagbili ng kalakal mula Rusya dahil sa parusa ng kanluran na nagdudulot ng panganib sa negosyo. Ibig sabihin, malabong pumasok sila sa metal market para tulungan ang Rusya. Nawawalan ng mga katuwang at pamilihan ang Rusya, kaya kaunti na lang ang pagpipilian para maibenta ang mga metal at iba pang produkto. Habang nawawalan ng mga katuwang at pamilihan ang Rusya, ang tunay na nawala sa kanila ay impluwensya. Habang tahimik na kinukuha ng Tsina ang mga pamilihang dati nilang pinagsasaluhan ng Rusya. Sinusulit ng Beijing ang kahinaan ng Moscow at kumikilos ito ng matindi. Pumapasok sa bawat puwang na dating pinaghaharian ng Rusya. Ang mga pipeline, rails, at sentrong industrial sa gitnang Asya na dating kontrolado ng Moscow ay ngayon nasa impluwensya na ng Beijing. Halimbawa ang Kazakhstan-China Khorgos Gateway. Malaking dry port ito na nag-uugnay ng riles mula silangan hanggang kanluran. Abala sa aktibidad at pinondohan ng Tsina. Sa Uzbekistan, ang pera ng Tsina ang pinagmumulan ng pondo para sa mga bagong planta ng kuryente at manufacturing zone. Pagkatapos sa Kyrgyzstan, nagbukas ang mga rails na pinondohan ng Beijing ng bagong rutang kalakalan na iniiwasan ang network ng Russia. Maging ang pinaka-optimistang taga-Moscow ay di na kayang itanggi na lumiit ang impluwensya ng Russia sa mga lugar na dati nitong pinahahalagahan. Tahimik na lumalawak ang Tsina. Ang Angarin-Tashkent Railway na gawa ng mga Tsino ay umiiwas sa dating rutang Ruso at direktang kumokonekta sa gitnang Asya at Tsina. Sa Turkmenistan, ang mga gas plant na sinuportahan ng Tsina ay nag-aalok ng alternatibong enerhiya at nagpapabawas ng pagdepende sa pipeline ng Russia. Bawat proyekto ay unti-unting nagpapaliit sa impluwensya ng Russia. Ang Russia, na dati walang kapantay na makapangyarihan sa rehiyon, ay ngayon ay nagmamadaling makasabay upang manatiling mahalaga. Hindi maaring maging mas malinaw pa ang pagkakaiba. Ginamit ng Russia ang ugnayan, militar, at enerhiya para mapanatili ang impluwensya nito gamit ang pera, imprastruktura, at maingat na plano, tahimik at epektibong kinukuha ng Tsina ang kontrol. Mga sektor na dating pinagtatalunan nila, gaya ng metal, enerhiya, at imprastruktura, ay ngayon patungo na sa Beijing. Dahil winasak ng digmaan, hindi kayang tapatan ng Russia ang laki o tuloy-tuloy na lakas. Parang nanonood ka ng isang tao na nagtatangkang maglaro ng dama laban sa, sa isang chess grandmaster habang nakaupo sa, sa isang umuugoy na mesa. Sa buong mundo, malupit ang mga epekto nito para sa Russia. Ang mga dating umaasa sa Moscow ay nag-aatubili na dahil nahihirapan ang Russia. Lumiliit ang export ng metal, delikado ang kasunduan sa enerhiya, at hindi na kayang mag-alok ng pamumuhut, muhunan o katatagan. Nag-iingat na rin ang mga kaalyado nito. Kung ang Russia nga ay kailangan ng tulong pinansyal, sino pa ang tatanggap ng tulong mula sa kanila? Ang lumalaking pag-iisa ng Russia ay nagiging sanhi ng pagdepende nito sa kakaunting mamimili at pumapasok ito sa mga kasunduang bumababa ang kita. Ang Tsina naman, sa kabilang banda, ay tinatamasa ang kabaligtarang epekto. Sa pagtatapos ng mga subsidiya, nababawasan ng Beijing ang panganib at nagkakaroon ng pagkakataong mangibabaw sa mga pamilihang dating hawak ng Russia. Hindi nito kailangang gumawa ng isang dramatikong anunsyo o magpakitang gilas ng lakas militar. Malinaw ang epekto kahit walang isang headline. Lumalakas ang impluwensya ng Tsina habang nawawalan ng kapangyarihan ang Russia. Sa huli, para sa Kremlin, higit pa sa isang hamong pang-ekonomiya ang sitwasyon. Isa itong pampulitikang sakuna na tumatama mismo sa imaheng binuo ni Vladimir Putin sa loob ng dalawang dekada. Ipinapakita ng pamahalaang Ruso ang lakas sa bawat talumpati, balita, at pagpupulong sa telebisyon para ipakitang kontrolado nila ang lahat. Kapag tahimik na umatras ang isang kaalyado tulad ng Tsina, nababasag ang ilusyon at hindi matatakpan ng balita ng estado ang katotohanan. Kung mas kaunti ang perang pumapasok, may magbabayad ng presyo niyan sa Rusya. At kadalasan, ang taong iyon ay isang karaniwang mamamayan. Tumataas na ang mga presyo sa mga grocery store. Mas mahirap nang makahanap ng mga imported na produkto. Ang dating supply mula Europa ay ngayon galing na sa mas maliit at mas mahal na pamilihan. Ang pagbagsak ng ruble ay nagdudulot ng pagmahal ng imported na produkto at hindi sumasapat ang sahod. Kapag tinanggal ang subsidiya sa export, bumabagal ang operasyon ng pabrika, bumababa ang sahod at nawawala ang trabaho. Nagiging isang siklo ito na lalong humihigpit sa bawat buwan na lumilipas. Malamang natutugon ang pamahalaan ng Rusya sa karaniwang paraan nito sa pamamagitan ng pag-imprenta ng pera at pagtaas ng buwis. Pwedeng matakpan nito ang mga butas saglit, Pero mas malaki ang problemang dulot nito kalaunan. Tataas na naman ang implasyon kaya posibleng itaas ng sentral na bangko ang interest rate. Mas tataas ang pautang, mahihirapan ang maliliit na negosyo, at mababawasan ang pamumuhunan. Pamilyar na pattern sa Rusya. Takpan mo ang isang tagas, may lilitaw pang iba. Samantala, magpapanggap pa rin ang mga politiko na maayos ang lahat. Itatampok ng state television ang mga bagong kasunduan sa mga bansa tulad ng India, Iran o Turkey na nagbibigay ng impresyon na booming ang kalakalan. Kadalasan, maliit o simboliko lang ang mga kasunduang ito at hindi kayang tapatan ang laki ng kalakalan mula Tsina. Naging angkla ang Beijing, kaya palutang-lutang na ang barko. Nahuhulaan na rin ang susunod sa Rusya. Susubukan ng gobyerno na suportahan ang industriya ng metal sa pamamagitan ng mga subsidiya sa loob ng bansa. Ibig sabihin nito, maglalagay pa sila ng mas maraming pera sa mga kumpanyang hirap ng makahanap ng mamimili. May mawawalang pondo dahil sa korupsyon. Ang natitira, sapat lang sa sahod at maintenance. Parang sinusubukan mong panatilihing lumulutang ang lumulubog na barko sa pamamagitan ng pagsalok ng tubig gamit ang kutsara. Kasabay nito, ang mga lokal na ekonomiyang umaasa sa produksyon ng metal ang pinakamatinding maapektuhan. Malaki ang pag-asa ng Norilsk, Magnitogorsk at Chelyabinsk sa smelting at pagmimina. Kapag bumaba ang produksyon, nagsasara ang tindahan, nauubusan ng pen ng pondo ang paaralan, at umaalis ang kabataang manggagawa para sa mas magandang oportunidad. Umuusbong na ang brain drain dahil maraming bihasang inhinyero ang lumilipat abroad at lalo pa itong bibilis dahil sa desisyon ng Tsina. Tiyak na sinusubaybayan ito ng mabuti ng mga international na mamumuhunan. Kahit ang mga bansang kaalyado ng Rusya tulad ng India o Saudi Arabia ay nakikita na ang mga babalang palatandaan. Alam nila na ang pakikipagnegosyo sa Moscow ay may kasamang lumalaking panganib sa pananalapi. Kung ang Beijing, pinakapragmatikong kaalyado ng Rusya, ay putulin ang ugnayan, anong kumpiyansa pa ang iba? Alam ng mga mamumuhunan na mas mahalaga ang katatagan kaysa damdamin at ngayon, mukhang hindi matatag ang Rusya. Huwag mo akong maintindihan ng mali. Pero hindi ibig sabihin nito na mawawala ang Rusya. Magpapatuloy ito sa kalakalan, paggawa, at pag-survive. Ngunit sa gitna ng pressure, ibebenta ang yaman sa mas mababang presyo para lang mabuhay. Mabagal ang pagguho, hindi bigla ang bagsak, kaya mas masakit. Sakto ang tiyempo ng Beijing. Naghintay ito hanggang sa tuluyang umasa ang Russia, saka binawasan ang suporta ng sapat para masaktan, pero hindi magdulot ng kaguluhan. Iyan ay isang klasikong estratehiya ng mga Tsino. Maingat kontrolin ang resulta at iparamdam sa kabilang panig na na nagbago na ang balanse ng kapangyarihan. Ang Russia, na dating sapat sa sarili, ay natututo ngayong kahit makapangyarihang bansa ay nagiging umaasa kapag labis umasa sa iisang kaibigan.